So, hello guys. So, ang aking hapunan ay saging. So, dalawa lang nakain ko. So, today, we make buko pandan. It is buko pandan. Yes. So, mayroon tayong coconut shrimp. Yan. So, mabibili ito guys sa store, Philippine store, ano. Yan. And, gagawa tayo ng gulaman. Yan. Gulamans. Dapat pala kanina ko pa ito pala dapat ginawa, ano. Paggawa ako, mamaya ako pa pala ito gawin. Oh, wait lang, ha. Gawa muna tayo gulaman. So, yun guys. So, gagawa muna tayo ng gulaman pala. Nakalimutan ko gumawa ng gulaman. So, it's green color. Mr. Gulaman. Okay? Yan. So, mag-measure, measure muna tayo. Ay, sana yung ano ko dito. Measurement. Okay. This is our measurement. Para tama yung gawa natin. 1 ml. Okay, basahin muna natin yung instruction, guys. Okay, prepare. 1, 5 cup. Oh, 5 cups of 1.5 liters of water. Not warm or hot na. Not warm or hot. Ah, okay. So, hindi na kailangan ang warm. Not warm or hot in casserole. Okay, so, gawa tayo ng 1.5 liters daw. Or 5 cups. So, pag sa measuring is 1.5. So, ito 1 ml siya. So, 1 ml. Ito is 1 ml na siya. So, maglagay na tayo ng 5. 3, 4, 5. Ito, 5. 1 half. 1 ml. So, sabi niya kasi 1.5. 4, 4. Okay. Kaya tayo ng water.
Okay. 1 ml. Then, 5 ml. Kasi 1.5 liter siya eh. Okay. Then, 5 ml. 4. Okay. So, isang ganito. Tama, ba, tama yung ano ko, measuring ko. Yung isang measuring natin na malaki, sana ba? Ay. Saan ba yung isang measuring natin? Hanap ako ng isang measuring cup natin. Nasaan? Nasaan ang measuring cup? Ito kasi, may measuring ba ito? Ah. Nasaan na yun? Nasaan na yung measuring natin na malaki? Hindi ko na makita. Where is... Oh, ito. Oh, same lang pala. So, 1, 2, 3, 4, 5 ml. So, 5 ml. 1.5 ml siya, diba? 500 ml. 1 cup. Ah, okay. Ito yung 1 cup. So, dito yung 1 cup. Eh, ano natin ulit, ah? Measure natin para tama talaga. Kasi, hirap nito kasi di natin makuha yung textures ng ano, gas natin. Okay. So, gawa tayo ng 1 cup. 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5. Oh, okay. So, isang ganiri. Ganiri. Ganuri. Isang ano, ganito pala. Okay. So, 5 cups or 1.5 liters pala. So, ihalo daw natin ito. Sabi dito is, oh, wait lang ah. Sabi kasi dito, maghanda ng 6 na tasa o 1.5 litro na tubig sa kaserola. <laughs> Kaserola. Tapos sabi niya, then mas kaunti ang tubig, matigas ang gulaman. Mas konti daw yung tubig, mas matigas ang gulaman. Dandahan ilagay ang isang pakete ng Mr. Gulaman sa tubig. At tunawin mabuti. Okay? Isalang sa kalan at haluin. Ah, okay. So, kasi gumawa na ako dito ng tubig. So, isalin natin itong tubig na to. Sorry. So, dito dapat natin gawin. Dito. Ay, mainit. Hugasan natin. Okay. So, isalin natin yung tubig dito. Wait lang. Ako nakikita nyo, no? Wait. Pakita natin sa inyo. Okay, yung paggawa. Ayan. So, isalin natin yung tubig dito. Ayan. So, halu-haluin natin to. Lagay daw dito. Ganyan. Mr. Gulaman ito, ah. Nakaano naman masyado. Okay. Ayusin natin muna ang camera natin. Naka ano naman eh, masyado. So, yan. Kita naman ang mukha natin konti. Oy. Oh, okay. So, yan. So, medyo lumayo tayo para alam. So, kailangan Haluin daw. Halu-haluin. Okay? Siguro gamitan natin ng pang ano. Ganito. Aha. Haluin, haluin. Yan. Hanggang matunaw daw siya. Hanggang matunaw, haluin lang. Okay. Dapat pala kanina ko pa ito pala ginawa para magawa ko na yung buko pandan para maibabad ko na sa ref. Pero okay lang. So, i-wait ko na lang hanggang magawa ito. Saglit lang naman ito eh. Sabi kasi dito, dagdagan kaya ng konti ng tubig, ano? Kasi parang inano ko kasi yung tubig kanina. Kahit konti lang. Yan. Kasi mas maganda yung wag matigas yung gulaman. Kasi 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2 cups. 2 cups kasi yung ganito eh. 1 cup, 2 cups. Okay. So, sabi, tsaka isa lang daw sa kalan. Ha? Okay. Ay, ayaw bumukas yung kalan natin. Dito tayo sa kabila. Yan. Tapos, halu-haluin lang daw. Hanggang mainit, uminit. Ano ba yun? Dahan-dahan. Isalang sa kalan at lutuin mabuti. Hintayin kumulo. Oh, hintayin daw kumulo hanggang kayang, hanggang lagyan ng asukal at gatas. Ibuhos at Kasi gawin natin chop-chop ito. Okay na siguro to. Okay na yan. So, ilagay natin sa lalagyan. Wait, kukuha ko ng ano. So, lagayan ba? Para pang ano. So, ano. Dito natin lalagay. Ano? Okay. So, siguro lagyan natin ng asukal. No? Lagyan muna natin asukal ba? Lagyan natin ng asukal para matamis-tamis naman kahit konti. Okay.
Missing someone.